Good afternoon, good afternoon mga ka-star. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around Tendera. So, for today's video, ayan, haul natin yung mga pinamili ko kanina sa bayan. So, maulang Miyerkules, January eight ngayon. So, ayan, wala na akong dilata kasi hindi pa ako di-display. So, ayan, medyo maan nakatingin sa akin. So, ayan yung mga pinamili ko pala, mga pambata. So, ayan, kahit umuulan, ayan, namili tayo kasi yun nga. Tingnan nyo naman yung tindahan ko, bungi-bungi na. So, ayan, magdi-display pa ako. Ayan, ang kalat ng aking tindahan. So, ayan, yung mga chichirya ko malaki wala, yung mga dilata ko wala pa. Yung isang box na pinamili ko ay nasa labas pa. So, ayan, maulan, suspendido na. Suspendido ang sinuspende ng aming gobyerno, gobyerno, gobernador ang klase kasi maulan. Kagabi pa umuulan dito sa Kabikulan. So, as of now, umuulan pa rin. So, walang pasok. Kanina umaga may pasok. So, ngayon, so, ngayon ay wala na pati yung high school. So, kahit private, pero yung anak ko hindi pa umuwi. Pero yung dalawang pamangkin ko, andyan na. So, ayun, may mga pinamili natin yung mga candies-candies sa mga pambata. Ayan, Choco Pins. So, ayan, ito yung light pop. Light pop. So, ayan, mga robot-robot. Ito, mabenta to. Stick fruit jam cup. So, ayan. Ayan yung mga pinamili natin. So, ayan. Di-display ko, pero sabi ko, mag-vlog muna ako kasi hindi na ako masyadong active sa pagbablog. So, yung content natin ay about sa tindahan. So, kailangan, ayan, kahit maulan, yun nga, na malengke ko kasi yun nga, ay wala na tayong mga paninda. And then, naghanap ako ng mga pambata. So, yung iba nga, hindi ko pa nabili. So, ayan, magdi-display muna ako mga ka-star ng aking mga pinamili. Ayan, yung dilata ko, wala na, pero Miyerkules pa lang. Actually, may order ako bago mag-New Year ng, uh, sa grocery. So, kaya lang, tiningnan ko last, last day, last week, tiningnan ko. So, siguro, ano, nung bago mag, siguro nung, basta nung ano ko pa yun in order, bago mag New Year. So, hab, yung, yung sa pinsan ko ay nag-deliver. Yung sa akin, tiningnan ko, i-deliver. Tapos, nung tiningnan ko ulit, na umaasa ako na sa Lunes i-deliver. So, yun, walang dumating.
Kaya, yun, in-expect ko nung Monday, yung tinignan ko yung apps nila, yung sa grocery. So, yun, canceled, canceled. So, pero yung sa pinsan ko ay dumating yung order niya. Yung sa akin ay kinancel. Ewan ko, baka yung ibang order ko ay wala. So, kaya, kinancel na lang nila. So, siguro maya-maya ay mag-order ako doon. Kasi, yung mga mabigat, like sito, yung tubig, mga soft drinks. So, doon ako order sa grocery. So, yun, yung mga pambata lang yung binili ko. Nagkataon naman na suspendido ang klase kasi yun nga, maulan. Maulan dito sa Kabikulan. So, halos kasi noon, nung halos, nung gabi pa lang ay umulan na, and then, maghapon umuulan. So, bumabaha dito sa amin. So, ayan, may bumili. Ang lamig ng panahon. Ang sarap matulog pero hindi pwede kasi tayo ay mag-ayos ng ating mga pinamili. Kasi yung dalawang pamangkin ko hindi naman to makikialam mag-display. So, pag pinabantay mo, magbabantay lang sila. So, yan mga kasari muna. So, now ay mag mag-ayos muna tayo ng mga pinamili kasi hapon na naman. Ang bilis ng oras. So, yan. So, yan mga guys, mga kasari, please subscribe. At pindutin ang notification button po kayo sa aking mga videos. Ano?